Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Dito ako ngayon sa town. Dito sa may Coles. Yan yung Coles sa harap natin. Sa kaliwang side pala. Itong nasa harapan natin yung tindahan ng alak. At kaya ako nandito is meron tayong, or meron akong mimit na seller. Kasi may nakita tayong binibentang portable power station sa Facebook Market. Second hand. At kinontak natin yung seller at nakipagtawaran tayo. Binibenta niya ng 400, pero tinawaran natin ng 100 para maging 300 and pumayag naman yung seller. So nandito tayo. Ang usapan namin is, or ang binigay niyang oras is 4:45, pero ang oras pala ngayon is 4:36. So pumunta tayo ng maaga para tayo maghihintay dito. Oh, andun na pala yung seller. Yung partner pala ng seller.
A few moments later.
So ayun guys, nakuha na kaagad natin kasi nandito na pala naghihintay yung seller. Kasi usapan is 4:45 pero wala pang 4:40. Nandito na yung partner pala ng seller. Yung babae pala ang nag-post pero yung lalaki kasi yung nakipag-meet sa akin. And yung partner niya daw is nasa 4-star. Tapos siya yung taga rito sa Tari. So yan, AC70P. And mukhang bago pa. And sabi niya 6 months pa lang daw sa kanya to. And sabi niya isang beses lang din daw niya nagamit. So good kung ganun. So naka-jackpot tayo kasi ang price nito sa online, chinek ko kanina, nasa 800 pa yata mahigit. So binebenta niya ng kalahati ang presyo, tapos tinawaran pa natin ng 100. So naging 300. So naka full charge pa siya ngayon. Naka full charge pa. So all good. <laughs> So yan, uwi na rin tayo kaagad. Buti na lang dito yung meet up location na binigay nung seller. Kasi ang nangyari, yung nag-post, is yung partner nung talagang seller. At yung nag-post na yon is nasa 4-star. So akala ko talaga sa 4-star yung location niya. Pero sabi niya nung nag-response sa akin kanina, wrong put ng location daw. Mali daw yung nilagay na location sa post. At ang meet up place nga daw is, or ang location daw is Taree. So sabi ko, we're in Taree. So yun nga, binigay niya yung location ng Hungry Jack's Car Park. So dun sa parking ng Hungry Jack's. Tapos 4:45 daw. So tinanong niya ako kung okay lang daw ba doon. Sabi ko yes. Tapos yun nga, ang alam ko 4:45. So pagpunta ko doon, andun na yung partner niya, yung may dala nung portable power station. Kasi sabi niya nga, partner niya daw yung pupunta ron ng 4:45 na naka BMW na itim. Eh pagdating ko doon sa parking, na doon meron BMW na itim. Sabi ko, mukhang nandito na yung imi-meet up ko. Tapos nung pagkaparada ko nga, habang nagsasalita ako kanina sa camera, harap nitong camera, lumabas siya ng kotse, tapos yun nga kumaway sa akin. So yun na pala yung seller. Yung partner nung nag-post. And yun nga sabi niya, 6 months pa lang daw sa kanya tong portable power station at isang beses niya lang daw ginamit. Tapos sabi niya nga, instead na nakatambak lang daw doon sa lugar niya or sa kanya, better na lang daw na ibenta niya para mapakinabangan ng iba. So hopefully lang talaga goods pa. Kasi kung totoo yung sinasabi niya, eh, talagang goods, jackpot. Kasi tinignan ko yung presyo niya sa online, sa eBay, nasa 800 pa mahigit. Tapos chinek ko din sa mismong website ng Bluetti, wala na yata silang available ng ganyang unit. Merong dalawang variant yung AC70 na yan. Yung isa AC70 lang. Itong nabili natin AC70P. At mas mataas yung nakuha natin na AC70P compared dun sa AC70 lang. Mas mataas yung specification niya compared dun sa isang variant. And ayun, buti na nga lang talaga, dito lang din pala sa Taree. Although willing din naman akong puntahan kung sa 4-star kasi ang biyahe papunta ng 4-star nasa 40 minutes driving. So malayo-layo din. Pero ang balak ko sana noon is kung sakaling sa 4-star nga ang magiging meet up, pag kinuha ko to, after ko makuha, maglilibot muna ako doon. Eh nung sinabi nga nung nag-post na dito lang daw sa Taree yung meet up place, so pumabor pa sa akin kasi ang biyahe lang naman papunta ng Coles is nasa 3 minutes lang. <laughs> So pabor. And hopefully na talaga walang problema tong unit. So malalaman natin yan kasi hindi natin malalaman yan kung hindi naman natin magagamit, di ba? So pag hindi nagkaigi, benta rin natin. Pero palagay ko okay pa naman. And mukhang mapagkakatiwalaan naman din yung nagbenta, yung nagkipag-meet sa akin, yung may-ari mismo. Kasi sabi niya nga, yung partner niya daw is nasa 4-star yung nag-post. So ayos, naka 100% pa yung ano niya, yung charging niya ngayon. So <laughs> matagal-tagal pa natin magagamit. So ito yung nabili nating portable power station na Bluetti. Yan. AC70P, 1000 watts, 864 watts hour. So meron siyang dalawang AC output and dalawang USB-A 12 watts, tapos USB-C 100 watts. Ah, hindi, dalawa pala. Dalawa rin. Tapos ito yung kanyang DC and PV input. Tapos itong 12 volts output. And ito nga yung AC output. Tapos dito yung kanyang AC input. And meron siyang wireless charging. Yan yung pagkakaiba niya dun sa isang variant nitong AC70. Yung isa kasi AC70 walang P. Eh ito may P. So mas upgraded yata to compared dun sa isa. At yun nga, wala siyang wireless charging yung isang variant nito. And tinignan ko nga yung price nito sa online. Sa eBay, nakita ko is 800 plus pa mahigit. Pero chinek ko doon sa Bluetti website, parang wala na yata silang available nito. Wala na akong makakita ron. Pero sa eBay nga, may nakita ko na binebenta pa. Ang brand new niya is nasa 800 plus pa. Eh yung seller, pinost niya lang ng 400. Tapos natawaran pa natin ng 100, so naging 300 lang. At ayan yung mga kasama niyang cable.
Merong para sa solar panel, tapos 12 volts para sa sasakyan, tapos itong kanyang cable para sa AC input. Ang pagkakaiba lang nila dun sa isang portable power station na nabili natin, yung ac180, is itong cable ng 12 volts tsaka ng solar panel. Iba yung saksakan niya, yung mapapansin nyo. Yung sa ac180 kasi isang ano lang, isang bilog. Ito meron dalawang female and male out plug. Sorry. So medyo mas malaki siya compared sa isang portable power station natin, yung saksakan ng DC at PV input. At yan, plano ko pa naman sana i-charge kasi kung mapapansin nyo, ayan, may sikat pa ng araw sa labas. Pasado alas 5 na ng hapon pero mataas pa yung sikat ng araw. Ipapwesto ko sana dito sa may gilid ng or sa may harap ng aking apartment kasi medyo may sikat na ang araw pa dyan. Ayan, 100% pa siya. So all good, di ba? Malaking pakinabang pa to kasi matagal ito malulobat kung ang paggagamitan lang naman is yung mga mobile device. Matagal siya malulobat. At ang purpose kung bakit ko nga binili ulit to is para may kapalitan yung isa, yung ac180 natin. Habang yung isa low bat, tina-charge natin, yung isa naman ang gagamitin natin para alternate sila. Para malaking pakinabang din yung ating, or mapakinabangan din natin ng madalas yung ating nabiling solar blanket panel kasi medyo may kamahalan. So kahit papaano mas mapapakinabangan na natin siya ng madalas ngayon yung solar panel natin. Isang reason din talaga is para yun nga makatipid ng kuryente. Kasi last na bill na binayaran ko sa kuryente is 300 plus mahigit. Mag-isa lang ako nun. So nagtaka ako bakit ganun kalaki yung binayaran ko. Samantalang nung dalawa pa kasi kami dun sa dating inuupahan namin, nung kasama ko, yung dating kong kasama sa bahay, ang pinakamalaking binayaran na yata namin sa kuryente is 350. Tapos ang pinakamababa is 210. So hati kami doon sa 210. Tapos yung pinakamalaki nga is 350. Hati pa kami ron. Pero yung huling bill na mag-isa na lang ako doon sa bahay, kasi nga umalis na siya, ang binayaran ko 300 plus. So sabi ko ang laki. Eh mag-isa na lang ako nun. Kung kailang mag-isa na lang ako, tsaka pa lumaki. And then doon ko na-realize na kaya lumaki yung aking bill kasi dati may ginagamit kaming gas stove, yung 8 kg yung tangke niya. Eh nung huling 3 linggo ko yata dun, or huling isang buwan ko dun yata sa bahay na yun. Naubusan na siya ng laman, tapos hindi ko na pinakargahan kasi nga may plano na akong lumipat. At wala na akong planong dalhin yun kasi apartment yung lilipatan ko, so possible na hindi advisable na magdala ka ng sarili mong gas stove na ganun kalaki yung tangke. So yun nga, mga huling 3 linggo ko doon, hindi, huling isang buwan ko doon, yun nga, naubusan ng gas. So ang ginamit ko sa loob ng 3 linggo is yung electric stove. So possible na dun lumaki yung bill ko. Kasi nung dalawa pa kami, never namin ginamit yung gas stove na yun. Kaya hindi ganun kalaki yung binabayaran namin. Although malaki na yung 350, pero kung dalawa naman kayo, ma-late or mababa pa yon. Pero yung 300 plus kasi mag-isa ka lang, medyo may kalakihan na yun. So doon ko na-realize na yun nga pala, ginamit ko yung gas stove, yung electric stove. At the same time, nung naglilinis kasi ako, nung mga huling linggo ko doon sa bahay, gumamit ako ng mga vacuum. So, possible na kaya din lumaki yung bill ko, umabot ng 300 plus. So, sabi ko, pag nakalipat ako, hindi ko na dadalhin yung gas stove na ginagamit namin dati kasi hindi advisable na dalhin sa apartment. Kaya naisipan ko na bumili ng portable power station para kahit papano makales sa kuryente. Kasi parang talagang nalalakihan ako sa 300 plus, napakalaki talaga nun. Kahit sabihin mong sa loob yun ng 3 buwan. Kasi every 3 months yung billing ng kuryente dito sa Australia. So sabi ko, bibili ko ng portable power station para kahit paano makatipid sa kuryente. Tapos, bumili na rin ako ng portable na gas stove, yung ginagamitan ng butane, which is ginagamit madalas sa pag-camping. Although hindi rin advisable na gamitin indoor, pero yun, bumili na rin ako para kahit paano mas tipid kasi. So hindi ko ginagamit dito yung gas stove ko, ay electric stove ko, hindi ko ginagamit. Tapos nung nakabili ko ng portable power station, yun na unang nabili natin, yung AC180, ginagamit ko siya sa rice cooker para kahit paano nga makatipid. Yun.
Tapos yung mga mobile device ko, doon ko na rin na tina-charge yung cellphone, tapos yung battery nitong camera, tapos yung battery ng drone, laptop, tina-charge ko din doon kung minsan. At nagamit ko na rin siya isang beses sa microwave. Pero parang feeling ko hindi siya advisable na gamitin madalas sa microwave kasi mataas masyado yung wattage nun. Pero kaya naman niya kasi meron siyang power lift na tinatawag, yung parang kinocompress niya yung wattage ng appliances. So meron siyang ganong features na pinapababa niya yung wattage. Pero yun nga, isang beses ko pa lang ginamit sa microwave. Tapos sa electric kettle yata dalawang beses lang. Sa electric kettle okay lang din naman gamitin. Pero hindi ko masyadong ginagamit din sa electric kettle kasi ang ginagamit ko pagpainit ng tubig is yung sa portable stove. Doon pa rin ako nagpapainit ng tubig. Yun talagang gusto ko makatipid. <laughs> Nagtitipid talaga ako. And yun nga, nakita natin itong isang ating nabiling portable power station. So hopefully makatipid tayong lalo. Jackpot tayo dito kung talagang totoo yung sinasabi ng dating may-ari. Although mukhang legit naman yung sinasabi niya kasi yun nga sabi niya 6 months pa lang daw sa kanya to, tapos isang beses lang nagamit. Tapos yun nga, natambak na lang doon sa kanya, sa lugar niya. So sabi niya, instead na nakatambak lang doon, so maigi na lang daw na ibenta niya kahit pa paano mapakinabangan pa ng iba. Kahit na kung isipin mo palugi ng binenta kasi mas mababa pa sa kalahati ng presyo niya kung bibili mo ng brand new ngayon. So 6 months pa lang, so hindi pa siya ganun katagal simula nung nabili. Eh kung bibili mo nga siya ng brand new ngayon, nasa 800 plus. So yun, feeling ko talagang jackpot tayo dito. At ayan nga, dalawa na yung aking portable power station ngayon. Ito yung aking AC180 na una kong nabili. At itong aking AC70P na kakabili ko lang. Bale itong AC180 brand new ko itong binili. Ito nga ay second hand. At kung mapapansin nyo, medyo may kalakihan tong AC180. At obvious din na mas mabigat ito kasi ang weight nito is 16 kg. Ito yata nasa 10 lang yata. O nasa 12 rin, mga ganun. At yun na nga, mas maganda na mag-invest sa ganito kaysa sa mga Bagay na hindi naman madalas napapakinabangan. Ito kasi malaking pakinabang. Kahit papaano makakasave tayo ng electricity bill. And ayan yung kanilang screen. So bali itong ac180 ko is 66% na lang. And itong aking nabiling AC70P is fully charged pa siya. Ito yung sinasabi kong pagkakaiba nila, itong DC and PV input. Ito bilog lang. Ito sa kanya. Yan, may dalawa siyang connector. And may kasama naman siyang ganito. Ito yung sinigurado ko doon sa seller na kasama dapat kasi kung wala to, hindi ko na i-charge using yung solar panel. Kasi hindi ko magagamit yung connector nito dito. And yun, buti na lang kasama pa rin itong mga to. At yan, kung mapapansin nyo, ayun o, malikabok siya. Kasi nga naka tenga na lang daw dun sa kanyang place itong portable power station. So all good.